Pinarusahan ng rehimen ni Vladimir Putin ang kanyang mga top officials sa gitna ng mga ulat ng kapalpakan ng intelligence service ng bansa at sinabi na maaaring naging dahilan ito upang humina ang performance ng Russian military sa digmaan sa Ukraine. Si Sergei Beseda, pinuno ng Fifth Service ng FSB Intelligence Agency, ay dinala sa Lefortovo, isang kulungan sa labas ng Moscow na ginamit noon ng KGB upang ikulong ang mga kalaban sa politika sa panahon ng Soviet Union at karaniwang ginagamit din ito upang ikulong ang mga pinaghihinalaan na traidor sa Russia. Ayon kay Andrei Soldatov, si Beseda ay isinailalim sa house arrest noong Marso kasama ang kanyang deputy na si Anatoly Bolyukh habang nag-iimbestiga ang mga Russian officials tungkol sa mga intelligence report na nakuha ng bansa bago ang ginawang pagsalakay at kung nag-leak ang mga ginawa nilang pagpaplano. Ayon sa Twitter post ni Andrei Soldatov, ang kaso ni Beseda ay iniimbestigahan ng Military Investigative Department ng Russia habang siya ay inilipat sa bago niyang kulungan sa Lefortovo. Si Beseda na namahala sa intelligence at political subversion ng FSB sa Russia ay hawak ang posisyon ng nasabing ahensya magmula pa noong 2009. Ang 68 taong gulang na kasalukuyang nasa pre-trial detention ay tumungo noon sa Ukraine bago siya inaresto. Ang pagkulong ng mga Russian intelligence officials na hindi pa rin kinumpirma ng Kremlin ay iniulat sa gitna ng mga lumalabas na senyales ng ginawang special operation ng Moscow sa Ukraine ay maaring hindi umano naaayon sa plano. Si Dmitry Peskov, ang tagapagsalita ng Kremlin noong mga nakaraang araw ay gumawa ng bihirang pag-amin na ang Russia ay dumanas ng maraming casualty na katumbas umano ng isang malaking trahedya para sa kanilang bansa.
Ang kanyang pagkilala tungkol sa matinding dagok na dinanas ng Russia ay iniulat matapos tangkain sana ng mga opisyal ng Kremlin na itago sa publiko ang katotohanan. Ang mga casualty sa hanay ng mga sundalo ni Vladimir Putin ay mahirap i-assess habang sinabi ng Defense Ministry ng Russia na ang pinakahuling update nila ay nasa mahigit 1,300 mga tropa lamang ng kanilang bansa ang napatay sa labanan at 3,800 naman ang mga sugatan. Sinabi naman ng Ukraine base sa mga na-recover nitong mga bangkay at na-intercept na komunikasyon sa Russia, nasa 18,900 mga Russian na sundalo umano ang kanilang napatay. Ngunit tinawag naman ng Kremlin ang mga numerong ito na inflated. Samantala, inakusahan naman ang Russia na gumamit umano ng mga nakakakilabot na armas laban sa mga Ukrainian sa Kharkiv. Pinaniniwalaan na gumamit umano ang Russia ng mga cluster bombs. Ang nasabing bomba ay mabilis umanong kumakalat sa isang malawak na lugar bago sumabog at naiulat na ipinagbabawal ito ng mahigit sa 100 na bansa. Si Jack Ditch, isang national security correspondent, ay nag-tweet at sinabi niya na nagsimula na ang Russia na magbagsak ng isang bagong uri ng parachute bomb sa pangalawang pinakamalaking syudad ng Ukraine. Sinabi niya na ang mga bomba ay parang mga cluster shells na may mga individual na submunition at sa tingin niya na mga ito ay mayroong mga lumang heat tracking sensor o di kaya walang guidance system. Dahil sa malawakang pinsala na naidudulot nito, maraming mga bansa ang bumabatikos sa paggamit ng mga cluster munitions. Matindi rin umano ang banta na dala nito sa mga sibilyan sa panahon ng digmaan. Ang 2008 Convention on Cluster Munitions na kung saan mahigit 100 mga bansa ang sumali ay nagbabawal sa paggamit, paggawa, paglilipat at pag-iimbak ng mga nasabing armas. Ngunit ang Russia at Ukraine ay parehong nagtataglay ng mga cluster munitions at ang dalawang bansa ay hindi rin sumali sa 2008 Convention. Gumamit ang Russia ng mga cluster bomb sa Syria at Ukraine noong 2014 nang sakupin nito ang Crimea. Samantala, ang Kharkiv, ang pangalawang pinakamalaking syudad ng Ukraine, ay dumanas ng matinding pag-atake mula pa noong unang bahagi ng Marso. Ang press service para sa Kharkiv City Council ay nagpost sa Telegram at sinabi na ang Russia ay binomba ang kanilang syudad sa loob ng isang buwan at kalahati at sa huling 2 araw gumamit ang Moscow ng mga Grad systems, landmines at shells.
Gumamit rin umano ang Russia ng isang bagong uri ng bomba. Naniniwala ang mga eksperto na ang Moscow ay gumamit ng mga parachute bombs. Nanawagan din ang City Council na huwag lumapit sa mga bomba at agad ipaalam sa mga otoridad. Ang mayor ng Kharkiv na si Igor Terekhov ay hinimok ang mga residente na manatili sa mga bomb shelters at mga subway stations, lalo na sa gabi. Inihayag din niya na umabot na sa mahigit 1,700 mga residential buildings sa syudad ang nawasak mula nang magsimula ang pagsalakay. Noong mga nakaraang araw, sinabi ng mga nakasaksi na nakita nila ang mga parachute bombs sa loob ng kanilang syudad at hindi bababa sa pitong mga pribadong bahay ang nawasak sa ginawang pag-atake ng Russia.